Certificate to File Action, Certificate to Bar Action, at Certificate to Bar Counterclaim. So yung naunang dalawa na nabanggit ko po, meron na tayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ngayon, dito sa video na ito, pag-usapan po natin ano naman yung Certificate to Bar Counterclaim. Magandang araw mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Dito po sa Katarungang Pambarangay Channel, may mga videos na po ako about Certificate to File Action. Ito pong Certificate to File Action ay makikita natin yung mga forms nito sa KP Form number 20, 20-A, at 20-B. Ginagamit po ang CFA depende sa sitwasyong kinahaharap. Meron na din po tayong video dito, itong nakaraan lang, yung Certificate to Bar Action. Ito naman po ay makikita sa KP Form number 21. Ngayon po sa pagkakataong ito, i-discuss naman natin yung KP Form number 22, which is Certificate to Bar Counterclaim. So, to start, ano ba yung counterclaim? Ito po yung pagkontra mo sa pahayag ng complainant. Dahil ang ini-issuehan po ng Certificate to Bar Counterclaim ay yun lamang mga respondent. Uulitin ko po ha kung saan ginagamit itong mga certificates na ito. Yung Certificate to File Action at Certificate to Bar Action, ito po ay para sa complainant. At ito namang Certificate to Bar Counterclaim, ito naman po ay sa defendant. O, ang Certificate to Bar Counterclaim ay ini-issue lang po ng barangay para sa isang respondent, kagaya po ng nabanggit ko kanina. Ano yung instance na ang barangay ay dapat mag-issue ng Certificate to Bar Counterclaim sa isang respondent? Halimbawa, ang respondent ay pinadalhan ng summon, KP Form number 9, o kaya ay KP Form number 12. Bago ang respondent ay talagang hindi dumadalo kahit nakailang beses na pagpapadala ng summon sa kanya. Okay, hindi po muna siya i-issuehan, kagaya ng nabanggit ko na dati, hindi muna siya i-issuehan ng certificate to bar counterclaim. Siya muna po ay padadalahan, ulit-ulitin ko, ng KP form number 19. Anong dahilan para po pagpaliwanagin siya sa isang hearing kung bakit hindi siya dumadalo sa patawag ng barangay? Okay, let's say napadala ng KP form number 19, dumalo si respondent sa barangay at napatunayan ng barangay ng lupon na wala naman palang dahilan o hindi justified yung kanyang hindi pagdalo sa barangay. Ang gagawin po ng mga lupon tagapamayapa ay mag-i-issue sila ng certificate to bar counterclaim. Ibig sabihin, mawawala ng karapatan si respondent na ikontra yung pahayag ng complainant laban sa kanya. Kaya po, uulitin ko, basta merong non-appearance without justifiable cause ng isang respondent sa isang usapin sa barangay, kailangan po ang barangay ay mag-i-issue ng certificate to bar counterclaim. Bakit kailangan po mag-issue ang barangay? Dahil para mapigilan itong matigas na ulong respondent na ito na siya naman ang makapag-file ng reklamo laban sa complainant. Parang ito po ay isang, well, ito nga ay isang sanction sa respondent na, oy, ikaw, hindi ka dumadalo sa hearing, bago ngayon, ikaw ay magrereklamo, kukontrahin mo yung pahayag ng complainant. So kung mai-issuehan siya, ulitin ko, ng KP form number 22, hindi na siya makapagrereklamo laban sa complainant sa magkaparehong kaso na isinampa laban sa kanya, laban sa respondent. So sana po itong short video na ito, ulitin ko, ay nagkaroon po ng kadagdagang kaalaman ang ating mga kapwa lupon tungkol po sa katarungang pambarangay. Muli, ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa patuloy ninyong pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel at salamat po sa mga feedbacks na ating natatanggap mula sa ating mga subscribers at nagpapasalamat na mabuti daw at may gantong channel Mabuti daw at natagpuan niya ang ganitong channel at sila po ay nagkakaroon ng relief sa kanilang nararamdaman dahil sa kanilang kasalukuyang kinaharap na kaso sa barangay. Muli, ito po si Jeffrey, nagpapasalamat sa lahat.